Sige, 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 sige.
Wire. Ay, nalik.
Mahihiram ko na sa'yo, boss.
Oh.
Bumili ako ano, dito nga, pag bumili ako, hihiram, hihingi.
Ganda na, ganda. Oh.
<laughs>
Maganda, maganda.
Nasaan na ka, Jack? Ano ba?
Bian, saan ka punta?
Papunta, kalayo naman.
Saan ka punta? Dali mo yung tinapay. Ha?
Saan natin nailagay yung plastic?
Teka lang, nagbibideo pa ako eh.
Vlog ka pa ba?
Nagbablog pa ako eh. Oh, yan. Kuryente namin, oh. Yan, pang ano yan, pang S T V, S T V. Oh, morning, morning. Ayan ang aming electrician, oh. Bisaya man di ay siya. Hmm. Taga Zamboanga. Hmm.
Dami na nood. Nagla-live ka. Baka mamaya magkapera tayo dyan sa live mo.
Hindi, hindi live to.
Ano yan?
Video lang.
Nandito lang.
Oh.
Nasaan na?
Okay, yan na. Dali lang. Oh.
Ah, oh, e-stop.
Bagong gawa.
E-stop tsaka main, boss.
Oh, bagong gawa.
Oh, main, ano ba? Oh. Main muna tayo.
Okay, okay, maya, maya na, titawag na ako.